Magandang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito ay ating babasahin ang talinghaga ng tatlong alipin. Isang araw, tinipon ng kanilang amo ang tatlong alipin bago siya pumunta sa malayong lugar. Binigyan niya ang bawat isa ng halaga ng pilak ayon sa kanilang kakayahan. Ang una ay tumanggap ng limang supot ng pilak. Ang ikalawa naman ay binigyan niya ng dalawang supot ng pilak. Ang huli ay binigyan lamang niya ng isang supot ng pilak. Pagkatapos ay umalis na ang kanilang amo at sinimulan na nila ang kanilang gawain. Ang unang alipin ay nagtrabaho ng mabuti at napalago niya ang limang supot ng pilak at naging sampo ang mga ito. Gayon din naman ang ikalawang alipin na ginamit ang kanyang supot ng pilak upang maging apat ang mga ito. Ngunit ang ikatlong alipin, natatakot na mawala ang kanyang pilak, ay naghukay sa lupa at ibinaon niya ito. Nang bumalik ang kanilang amo, tinanong niya ang mga alipin kung ano ang kanilang ginawa. Ang una at ikalawa ay pinarangalan niya dahil sa sipag at pagtitiwala. Subalit, ang ikatlong alipin ay sinaway dahil hindi niya ginamit ang kanyang pagkakataon para lumago ang ibinigay sa kanya. Ang aral sa kwento. Ang talinghagang ito ay nagtuturo na dapat nating gamitin ng mabuti ang mga biyaya, talento, at pagkakataong ipinagkaloob sa atin. Sa pamamagitan ng paggawa at pananampalataya, tayo ay makakapagdulot ng mabuting bunga hindi lamang sa ating sarili, kundi pati na rin sa iba. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa uulitin. Paalam!